At ito na nga guys yung para sa mag-ina na baka natin. Medyo nahirapan tayo sa pagbubuhat. Hi guys, punta na naman tayo sa bukid for today's video, kaya samahan nyo ako guys. Pre, dito tayo dumadaan sa may maisan kasi nasa loob yung ating mga alagang baka. At dito din kasi yung daan sa maisan. At magkukumpay na tayo guys ng mais para dun sa ating baka. At nung natapos na nga tayo guys sa pagkumpay ay dadala na natin dun sa ating baka. At ito na nga mga idol ay naibigay na nga natin sa ating baka tong kinumpay natin kanina. At kukunin ko lang yung isang kumpay guys para dun sa ating mag-ina na baka. At ito na nga guys yung para sa mag-ina na baka natin. Medyo nahirapan tayo sa pagbubuhat. At ito na pala guys yung para sa mag-ina na baka natin. Nahirapan tayo sa pagbuhat kanina dahil hindi nakaayos yung pagkatali natin. Kaya ayan, tinalian ko ng isa. Bali dalawang tali na siya guys, para hindi tayo mahirapan sa pagbubuhat. At papainumin ko lang tong baka natin na nandito sa loob. At ito na ay dadala natin dun sa tubig para makainom na siya guys. Ayan na nga guys, ay napainom na natin yung baka. Ayun na naman yung dalawang mag-ina natin. At natapos na nga tayo sa pagpapainom guys, kaya ibabalik na natin dun. At ito na nga. At ito na nga guys, ay naibalik na natin yung baka natin dito. At bubuhatin ko naman na to para dun sa mag-ina natin. At ito na nga guys, ay dadalhin na natin tong kumpay dun sa mag-ina na baka natin. At ito yung daily routine natin sa bukid. Yung magbigay ng pagkain ng baka at saka kalabaw. Kaya sana hindi kayo magsawa sa panonood sa atin. At nandito na nga tayo guys sa baka natin. Yan, binigay na natin yung pagkain nila. Sobrang init. At ito nga guys ay pinuntahan natin yung kalabaw at binigyan na rin natin ng pagkain. Kaya uwi na tayo guys kasi medyo madilim yung langit. Ayan o. Kaya padilim na kasi guys, kaya madilim na. <laughs>